Tropa, morning sa inyo, no? Magla-lunch na pala dito. Nag-inspect ako dito, Edmundston, sa T D Bank. Saglitan lang. Pero yung biyahe, layo. Yung biyahe yung hindi saglitan eh.
Turn right onto Rue de l'Église, New Brunswick one twenty East.
Ah, kailangan natin makaalis dito.
Continue on New Brunswick one twenty East for one and a half kilometers.
Puyat na puyat ako. Medyo napuyat ako. Layo nga pala ng biyahe ko. Dati di ako nagpuyat. Winter na ngayon. Nakikita nyo yan, may mga snow na. Grabe yung pag-alis ko kanina eh. Buhos eh. six thirty ako umalis. Ang dilim pa eh. Sira yung traffic light dun ah. Winter na talaga, no. Tumambay pa ako kanina dun sa ano eh, bangko kasi tinawagan ko yung ano, yung nag-handle nitong sasakyan, yung Element, yung fleet company. Kasi ang dulas nitong gulong ko, all season. All season, pero rated siya sa snow. Wala, hindi talaga siya kapareho ng dedicated winter tires. Napakanipis lang ng mga snow sa passing lane. Hindi ko na makontrol. Eh, rush na ngayon. Kaya December one pa yung schedule ko sa Coast Tire. Sana ma-approve ni Element. Tumawag na ako sa kanila. Sinabi ko, unsafe tong gulong. Malikot sa ano, manipis na snow. Ganito pala yung ano, all season. Di maganda. Lalo na pag high speed. Hindi ka confident na umovertake. Napakadulas eh. Dahil nag-i-snow na ngayon, tapos, syempre kabibili lang naman namin nung ano, no, yung bahay namin. Three year, halos three years kami sa apartment. So gusto ko ikumpara yung pagkakaroon ng apartment versus sa bahay.
Madaming, ang mga pros talaga pag nagkaroon ka ng bahay, yung privacy. Kasi kapag apartment, naririnig mo yung, ba, nagsigawan yung katabi mo. Rinig mo yun, maririnig mo. Ah, nag-aaway sila doon. Rinig mo yun. Pag nagluto sila, amoy mo yun. Kapag sa bahay, wala, kahit magkakanta ka dyan. Lalo na yung sa nabili namin kasi, nakahiwalay siya, yung detached. Wala, yung kapitbahay medyo malayo ng ilang metro.
In two hundred meters, turn right onto the Trans-Canada Highway ramp to Fredericton.
Redirection. Grabe na snow yan. Makapal pa tong gulong ko pero talagang hindi siya okay sa snow.
Turn right onto the Trans-Canada Highway ramp, then merge onto Trans-Canada Highway.
Ang nakailangan makalis tayo dito. Gabihin pa ako. Tapos sa apartment naman, ang kagandahan sa kanya, ayan, nag-i-snow, hindi mo na poproblemahin yung mag, magpapala-pala ka dyan. May
Continue on New Brunswick two East for four hundred twenty-six kilometers.
magpa-plow na para sa'yo. Ganyan, ganyan kayo magme-merge. Ihahataw nyo. Huwag mo hayaan na mag-slow down ka doon. Kasi yung ramp na yon, maiksi lang yon. Pag malapit ka na sa dulo at ang bagal mo pa, good luck kung maka-merge ka pa. Lalo na pag busy, kailangan ihataw mo talaga. Kailangan mo i one forty, one forty. Lalo na yung mga ganun pa yung katabi mo, truck. Nasagi ka niyan, baliktad ka kaagad. Tapos yun, no, sa apartment, kahit gaano pa kalakas yung snow na yan, yung landlord mo, ipap-, meron siyang babayaran na magpa-plow na talaga nun. Hindi mo na problema yung driveway. Mapaplow at mapaplow. Tapos sa damo, wala kang dadamuhan kasi apartment. Pag sa bahay, obligado kang magdamo. But, akala ko madali lang magdamo. Hindi ah, bigat nung pandamo.
Tapos kapag uneven pa yung ano mo, yung mga damo mo, medyo bako-bako, lalong ang bigat. Tapos hindi pa self-propelling yung akin, kasi binigay lang yun ng kawork ko eh. Ang hirap itulak. Tapos ang isa pang disadvantage yan, magwi-winter, di ba? Maglalaglagan ngayon yung mga dahon. Ako, wala akong puno. Yung kapitbahay ko, meron dalawa, laki. Sa akin din bumagsak. Binarahan pa yung ano ko, gutter ko. Nagbara yung gutter ko, na, puro dahon, tsaka putik. Kaya ayun, nag, nanghiram ako sa tropa ng hagdan kasi sobrang taas. Wala ako nung hagdan na abot dun eh. Six foot lang tong ladder ko dito. Yung kanya, ang ganda eh. Ang taas. Bibili nga rin ako nung kapag uh, nagkapera. Medyo tight tayo sa budget eh. Tsaka na. Yun siguro yung malaking, pinakamalaking bagay, no? Yung dahon, snow, tsaka yung damo. Tsaka yung kuryente, mas mahal. Kasi nung nasa apartment kami, binabayaran lang namin mga fifty-six, pag winter, seventy-four. Nung nagbahay kami, one forty ng one forty eh. Itong ngayong winter, di pa namin nakikita yung resibo. Sigurado mas mahal kasi naka-heater na kami. Kaya nakaipon talaga kami nung nag-apartment kami. Titiisin mo nga lang talaga kasi luma na yung apartment, bulok na, halo-halo yung tao, may mga nagmamariwana, maamoy mo eh sa bintana, nag-open kayo ng bintana. <laughs> Siyempre ang usok pataas, eh nasa sixth floor kami. Di namin alam kung kaninong room yun, pero araw-araw nagmamariwana. Yun yung mga ano, disadvantage kapag apartment. Pero mas maraming advantage yung naka-apartment ka kasi nga, unang-una makakaipon ka na malaki. Magkano lang binabayad mo sa one bedroom apartment eh. Basta one bedroom, no? Kasi pag nag two bedroom ka na, papasukin mo na yung range ng ano niyan eh, home ownership. Parang same, same, same na sa bayarin ng ano, bahay kapag two bedroom. Minus the property tax siguro. Kasi mahal rin yung property tax eh.
Pero mura sa apartment. Halos three years kami doon, doon kami nakaipon. Di namin problema yung snow, merong nagpa-plow. Damo, walang problema kasi wala naman damo sa apartment. Eto ngayon, hindi pa ako napapalaban sa pagpapala eh. Siguro magpapala ako pag uwi. Kasi pag gising ko kanina, makapal na eh. Eh, malilate kasi ako sa biyahe ko, kaya sinagasaan ko na lang yung mga snow. Kasi pag di ako umalis ng six thirty, bukod sa late na ako ma- makakauwi, eh di ba ngayong winter maaga na dumilim? Alas kwatro pa lang madilim na eh. Pag inabutan ka ng dilim, tas mas snow. Kanina, papunta dito, ang daming aksidente. May nagbanggaan. May na, nakabangga ng usa. Tas may nakasabayan akong noisy siguro eh. Kasi sinilip ko si ate eh. Parang kina, parang nanginginig siya sa steering wheel eh. Ang takbo niya, forty, nakaano, naka-hazard. Di ko alam kung anong nangyari sa kanya. Kasi nung in-overtake ko, sinilip ko, parang takot na takot siya. Siguro, nag-wiggle siya, nag-slide. Di ko alam kung anong nangyari sa kanya eh. Bagal ng takbo niya, forty lang sa highway. Siguro may nasira dun sa Mitsubishi Cross. Cross ba yun? Kasi maliit eh. Maliit na S U V. Delikado. Tas normally, sanay naman ako sa highway, konting snow lang. Kahit sagasaan mo yan, okay lang eh. Pero itong gulong na to, wala. Napakanipis ng snow, nadudulas na kaagad. Kaya kailangan mapalitan to. Sunod-sunod pa naman yung Edmundston ko. Bukas tsaka Miyerkules, dito na naman ako. Edmundston na naman eh. Makapal naman tong gulong ko eh, kaya lang di makapit. Tapos ang lakas sa gas ngayon. Lakas kumain sa gas pag winter. Dahil sa heater. May heater ko, number two. Kaya yung mga nagpa-plow yan eh, yung truck na yan.
Buti ang aga ng pagpa-plow nila eh. Akala ko six thirty, wala pa na-plow. Paglabas ko six thirty, na-plow na lahat ng highway. Tuloy-tuloy lang. So sa mga nagbabalak sa inyong bumili ng bahay, yun yung mga magiging adjustment nyo pag galing kayo na apartment. Kasi pag apartment, winter, di mo naiintindihin. Na-plow na, wala kang dinadamuhan, mababa yung kuryente. Yun, pagka may bahay na kayo, mataas na yung kuryente. Dadamo ka. Makakapagod din magdamo. Tapos magpapala ka ng snow. Tapos magpupulot ka ng dahon. Anim na bag yung nakolekta ko eh. Dahon ng kapitbahay yun. Ang dami. Ano sa yung tropa ko?
Patrick said we will be doing Foyer Notre Dame tomorrow early morning. Would you like to reply?
Yes.
What do you want to say to Patrick?
Hi, Patrick. What time do you want me to be there? Thanks.
It says, Hi Patrick, what time do you want me to be there? Thanks. Send it?
Send it.
Done.
Early morning pero hindi specific eh. Makapunta ako alas singko doon. Pero imposible yun, no? Alas singko. <laughs> Ang layo ng Edmundston eh. Four and a half hours papunta. Four and a half pabalik. Ganun siya kalayo. Plus ganito pa yung condition. Wala talaga. Maraming O T, oo, pero pagod ka rin sa driving. Nakapagod din mag-drive kasi yung van na to, matagtag siya eh. Hindi siya, ano, komportable. Buti na lang sa highway, hindi ganong malubak. Buong summer ba naman, construction. Paano lulubak, no?
Sa mga may bahay ba dyan, ano bang may re-recommend nyo? Kasi first time namin eh. Kaya na ba ng pala o snowblower talaga? Kasi wala akong budget ngayon eh sa snowblower. Kaya tsatsagain ko muna yung pala. Yung mga kapitbahay namin doon, mga mayayaman yung mga yun eh. Nagba- nagbabayad sila ng taga-plow. Malalaman mo yun kasi merong nakatusok na stick na may kulay blue or red. Minsan, depende sa company yung color coding. Pag may nakita ka nakatusok na ganon, nagbabayad sila. six hundred per year. Nawala yung text. Hi Siri, can you read Patrick's message?
Patrick said, don't know yet. I would say eight thirty for now. Would you like to reply?
Okay, just keep me posted. Thanks.
It says, okay, just keep me posted, thanks. Send it?
Send it.
Done.
<laughs> Parang imposible naman yun, eight thirty. Anong oras ako aalis nun? four? four thirty? three thirty? Di yata kaya yun. Tulog pa ako nun eh. Pero kung four thirty, kailangan makuha ko siya ng apat na oras. Hindi ko yata makukuha yun. Sobrang aga. Mamagaya ako sa mga naka-, nakita ko kanina eh. May mga pulis eh. Napunta sa ditch. Hindi mo masisi. Ang lakas ng snow kanina six thirty. Buhos talaga. Talagang low visibility. Pero basta ganyan yung kalsada yan. Kita nyo naman, na-plow na yan, naasinan na yan. Tunaw na tunaw oh. Nakasabay ko kanina yung mga nag-aasin eh. Kaya yun ang ano rin pala dito no, sa sasakyan. Huwag ka rin kumuha talaga ng sobrang ganda. Halimbawa, yung mga sports car o kaya mga B M W na all-wheel drive na iraragtag mo sa winter. Kakainin ng kalawang yun eh. Grabe mag-asin dito.
Kung bibili ka siguro ng magandang sasakyan, i-garage mo, tas spring to fall mo lang gamitin. Itong van ko, syempre, hindi ko iintindihin. Gawa ng company van to eh. Every three years, pinapalitan to. Or two hundred K, whichever comes first, I think. one seventy-eight K na to eh, oh. Malapit na to palitan. Gusto ko naman tong van na to, Ford Transit Connect. Kaya lang diniscontinue ni Ford. Di ko alam kung ano ipapalit nila. Sabi ko sa kasama ko, baka pwede tayo humirit ng ano, Ford Ranger kung di nila kaya yung F one fifty. Sabi nila malabo. Kasi yung, yung revenue na gine-generate natin dito sa New Brunswick, kapiranggot lang. Kaya malabo tayong bigyan ng Ford Ranger. Kasi mga taga-U S naka F one fifty yun eh. Pero kami dito, konti lang yung customer namin. Malabo daw kami mabigyan ng magandang sasakyan. Wala, ganun talaga. Hindi mo masisisi kung wala naman kaming naiambag gaano sa company. <laughs> Konti lang customer dito eh. More on driving lang talaga eh. Ang haba na ng video ko pala. I-stop ko na muna. So yun no, ah, kapag magta-transition ka from apartment to bahay, ayun ang dapat mo ng paghandaan. Kuryente, tataas talaga siya. Kung, kung hindi doble, triple. Snow, ikaw yung magpapala, or kung may snow blower ka, maganda. Tapos, sa damo, no choice ka dyan, magdadamo ka talaga. Ang bilis pa naman tumubo pag naulanan. Tapos, yung dahon ng kapitbahay mo sa fall, literal na fall, talagang malalaglag sa bubong mo, sa gutter mo, bakuran mo, harap likod yon. Yun, yun yung mga main thing na napansin ko sa pag-own namin ng bahay ng ilang buwan pa lang. Tsaka yung mga ano pala, minor renovation, syempre, hindi mo matitiis yun eh. Yung mga, bawa, yung ilaw sa loob, sobrang old school na, alam mo yung parang style utong, may ganon, tas may utong sa ano. Sobrang lumang model na nun eh. Kaya amin, pinalitan na namin from Amazon, yung mumurahin lang, mga China-China lang.
Tapos ano pa ba? Pintura, yan. Pagbili nyo ng bahay, puro gasgas na yan. O kaya, ang pangit ng kulay. Yung nabili namin, dilaw yung interior na antingkad, ang sakit sa mata. Pinalitan pa namin yun, pininturahan ko pa. Tapos, yung mga minor na mamasilyahan mo, ganon. Yung mga ibang major, tsaka na yun, pag nakaluwag na. Pero may meron at meron kang gagawin unless brand new binili mo. Yung katropa ko brand new binili eh. Sina Quiz Klein, mga yayamanin kasi yun eh. Brand new binili nila. So wala silang iintindihin. Check nyo rin yung ano sahig. Yung sa amin medyo may langit-ngit eh. Kasi luma na. Pero di naman kami maselan. Pag brand new, yan, wala talagang langit-ngit yung floors niyan. Bago eh. Tapos yung mga H V A C system niyan, maganda. Kayo yung unang nakagamit eh. Pintura, makinis na makinis, mga gamit na kasama, puro brand new. Kaya lang medyo ang design ng brand new ngayon, townhouse, yung ano, semi-detached. Yung para siyang isang buong bahay, pero may hati sa gitna, mayroong harang sa gitna. Nagsishare kayo sa ano, iisang bahay. Pader lang ang pagitan. Di pa ako nakatry noon eh, hindi ko alam kung rinig mo ba yung kapitbahay o hindi. So, yun lang muna, no? Tapusin na muna natin dito. At focus muna ako sa daan. Next time uli, mga tropa.